Ako po si Daryl Bonto, ama kang kaining aki ko na-stroke na si Adriel Bonto. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List sa dakulaon pong tabang ang naitao ninda samuya, lalong-lalo na sa aki ko.
Bago ba na-stroke itong anak nyo, may dati na siyang may iniindang mga sakit?
Yun po, di na siya na, anong gagalaw yung kalahating katawan niya. Kasi yung pagsalita niya, hindi na. Ano, parang hindi niya na nakukumpleto. Hangad ko lang po talaga makabalik yung sigla ng anak ko.
Itinawag na namin itong sitwasyon ng inyong anak sa Ako Bicol Party List. At sa ayon sa kanilang coordinator na si Ma'am LB Sedeño, wala na kayong dapat ipag-alala pagdating sa kailangan ng therapy ni Edril. Sasagutin na po ng Ako Bicol Party List.
Kami po nagpapasalamat kang pamilya ko sa Ako Bicol Party List sa dakulaon pong tabang ang naitao ninda samuya, lalong-lalo na sa aki ko, para makarecover siya sa pagkaka-stroke niya. Maraming salamat.
Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa balota.